Guys,
Damay mo na naman ako.
Baba ka, baba.
kakain na kami ni Ate Jean dito sa tindahan nila Conrad.
Ang hilig mo mandamay.
Sige na.
Video tayo. Kain tayo.
Kaniya.
Ayo.
Oh, Diyos ko po to.
Mm, kain na.
Ay, sandok me.
Terence!
Sandok, sandok tayo. Nasaan sa'yo, Conrad?
Sige lang.
Kuya, Mimi.
Hindi lang ko.
Mauna kayong, mauna kayo.
Si, oh, si Mimi.
May ulam ba yun si Mimi?
Kuhanan ko lang may.
Ay, pistol, tumalon pa. Buhay pa ah.
Terence!
Benz! Uy!
Nasaan na ba yun?
Halika!
Hindi na kainin.
Ate Jane, kanina pa ako naglakad-lakad, Ate Jane. Yung pera pala dito, nandito lang oh.
Oo.
Ayan oh.
Ah. <laughs>
Dali na. Ay, naku, makulit ka.
Hmm. Balatong, munggo.
Hindi ka kakain, bahala ka.
Aga ko man itong mga dahon-dahon ang gusto ko.
Oh!
Huwag yung munggo.
Sabi ni Conrad, ikaw magluto, me. Hindi ako marunong magluto.
Eh.
Sabi niya, kababae mong tao, hindi ka marunong magluto.
Ano, ano kayang lasa nito kung siya, kung siya magluto?
Kakain ka hindi?
Buang.
Ini?
Uy, ang sarap ng luto ni Conrad. Guys, ang sarap ng luto ni Conrad. Hati tayo dito sa Bangus, Ate Jane.
Ano ba yan?
Ayan yung isang upuan, tiyo. Terence, kunin mo yung ano mo, mga da, ano, laruan.
Yung upuan doon, Mayo. Dito, sa loob.
Oh, nga nga.
Ganda dito, kita mo lahat. May load lang ako.
May may isda na yun.
Ha?
Isda, prito.
Oo, bibigyan ako yung may.
Teka dito, dali oh.
Ganda rito, may, may almusal nga pag umaga. Handa kang almusal.
Mm. Bilis! Andyan, ayan oh, ayan oh.
Dito tayo. Matayo ko dito yung cellphone. Yan.
Basta pagkain, ga-vlog pa.
Sayang yung advertise. May advertise na nga ako.
Ayun, ma'am.
Hindi mo nakita yung advertise ko? Hindi. Sarap.
Eh, may patola oh. Ay, patola.
Saan?
Tinola.
Tinulang manok?
Oh.
Sige.
Angal.
Go. Maiwan ka dito ah.
Ganda na rin.
Akala ko nandito sa Maling kanina, naghanap ng hanap ka.
Akala ko nga din. Wala pala dito siya.
Ano madam? Da.
Anong ginamot mo sa arthritis mo, te?
Ha?
Anong ginamot mo sa arthritis mo?
Wala ka hanggang ngayon sakit. <coughs> Sa taas ang uric acid natin.
Oh, uric acid nga yan eh. Buti ikaw, Conrad, wala kang uric acid mo.
Wala pa man.
Kaya huwag kang makain mga tulingan. Mahilig pa man kayo tulingan.
Kaya nga. Pambakol.
Yung mga isda na walang kaliskis. Basa.
Bawal yan.
Tamban, number one pa nga yung tamban eh.
Meron na ah.
Yung, yung mga dilis.
Malakas pa yung na walang kaliskis.
Dali ah. Bilis!
Sino? Natulog ah. Bakit? Galunggong, mga yan. Basta walang kaliskis. Kalakas magpayo yung...
Ang ulam natin ito, asin na lang. Walang kaliskis yun.
Ha?
Asin.
Sabi, pwede.
Lalo ko kasi.
Bawal ang may kaliskes. Ah, bawal ang walang kaliskes.
Ah.
Kaya huwag ka kumain may kalis, walang kaliskes.
Na yun!
Kaya, na, kaya pala minsan si police, kung wala na silang bentang isda dyan, naubusan na pala.
Hmm.
Hintay na naman na mag-uwi siya.
Sinong pulis ba yun?
Ay, pwede mo.
Likod ng uwa.
Ang dito ang gagawa.
Kay Lira ko?
Ulit-ulit ah.
Hindi. Lot twenty-four sila.
Main road? Main road?
Ito. Yung papunta na ng N C.
Ah.
Um, mm, mm, mm.
Di ba may isdaan doon?
Ay, ulam mo.
Ah, ay, busog na ko.
Oh, ulam mo!
Busog kaya ako. Kain ng kain ako din isang, isang mug na kape.
Kain ka pa, oh.
Yun yung ma'am.
Ano? Isda. Tahong.
Kano na be?
Sa kwenta lang ang kalahati. Sandaan.
Yan ma'am. Fifty na.
Sarap yan, lagyan dahon sili.
Ulam yan. Yan yung ulam namin kanina eh.
Kahit ano mo na lang. Isa ko lang yan.
O, pero sarap kung may sili, dahon. Ako dahon sili talaga ilagay ko.
thirty-nine na ma'am.
Ano?
thirty-nine.
Dahon sili mo, yung ano.
Ah.
Ano yan? Masarap yan sa bawan.
Akala ko sino.
Oy, tindahan ko to, kaya wag mong kalimutan bumili.
Pwede Marites.
Dapat, dapat may libre kasi tindahan mo pala eh.
<laughs>
thirty-five na lang.
Kaya dito na kayo mamili.
Wala kasi ng sibuyas. Oo, Edwin. Basta!
Bili ka sibuyas? Pasok ka dito para mamili ka.
Ito mo mo, pasok go.
Hmm? Aga nyo naman kumain. Kain, ma'am.
Pasok ka dyan. Para mamili ka. Nga, mamili ka dyan.
Para pag uwi, madam, diretso tiga na.